Bayan mo talaga. Yung nagpupumilit na sobra-sobra overkill yung martial law.
Oo. Oh, tsaka hindi daw tama yung ginawa. Ganon din yung sinasabi ng isang kababayan doon sa interview niya sa B B C.
Nako, isa pa yan, no?
Di ba? Na uh, hindi daw naniniwala daw sila na kailangan tugunan ang Marawi case, pero hindi siya naniniwala na ang martial law ay karapat-dapat.
Ang ano, ang sinasabi ni Professor Tonton yung interview kahapon sa B B C Hard Talk, no? Dito kay Senador Antonio Trillanes.
Antonio Trillanes.
Mukhang nag, mahirap talaga pag nakakasalob, nakakasagupa ni Trillanes yung may utak eh. Magaling yung
Hindi, ang isa sa mga talagang natawa ako, at the same time naawa kay Senator Trillanes, so sabihin niya na mas maraming gumagamit sa atin ng marijuana.
ah
Yung ating drug problem daw ay hindi lamang hindi naman ganun kadami, at saka ang ang gumagamit daw mas malimit ay marijuana.
mm,
Saan kaya nag saan kaya nakuha ni Senator Trillanes yung ganung klase ng impormasyon?
ah maganda yung ano, maganda yung mga tanong ni Steven Sackur, yung uh, host ng Hard Talk.
'Di ba? Uh, host.
Magaling, magaling siya.
Eh parang hindi na nga maitago nung mama yung kanyang ano eh na contempt eh, kung parang parang hindi niya na matago matago eh, ramdam mo natatawa na siya eh.
Contempt ang nararamdaman niya para kay <laughs> Trillanes. Ang ganda nung, ganda nung sinabi niya eh, na baka out of touch ka na talaga sa taong bayan.
'Di ba? Oh, at saka yung sabihin ba naman na seventy-five percent niya bumaba na yan.
Ha?
To sabi naman talaga, alam mo, sa West makakuha ka nga lang ng sixty percent approval rating.
seventy-five percent nagsumasayaw na yan, no?
Magandang balita na yun eh. Sumasayaw ka na.
Oh, jump for joy, ganun na nangyayari. Eh, yun na nga, mukhang nabuking dito sa interview na ito, yung talagang ah, pagiging out of step ni Senator Trillanes.
Anyway. At saka yung kanyang wishful thinking, yung nanunong unang sinabi ni Senator Trillanes, it will. Sabi, kasi sabi ni Stephen Sackur, eh hindi, in mataas pa yan eh, it will go down at the end of the year. <laughs> Mga ganun siya. Parang ano yun, wini-wish niya. Pangalawa, ay yung sabihin niya na malakas daw ang, ang propaganda machine ng presidente.
Oo, oo.
Parang as if sila hindi gumagawa ng propaganda nila.
At at hindi po totoo yan. Well, alam, alam nyo, ah, ilang beses na natin binatikos yung propaganda <laughs> machinery ni Pangulong Duterte. Alam mo, kung walang mga tao na talagang sumusuporta kay Pangulo, no? Eh hindi naman sila nasusuportahan ng husto ng propaganda machinery ng ano, ng administrasyon, such as it is, no?
Oo.
Pero
Karamihan sa sinasabi niyong propaganda machine ay yung mismo mga social media people na walang bayad, walang sweldo yung mga yan.
mga taong bayan <laughs> uh, hindi propaganda machinery, hindi talagang ano lang, out of touch lang.
Anong propaganda machine? Mga lantad ang mga mukha, hindi nagtatago sa mga uh, anonymous accounts.
Uh, na napakaganda ng interview.
Hindi ba?
Na ako, ako nabuhayan ako eh, na hindi pala lahat ng Western media talaga, no, ay na-impluwensyahan na nitong mga katulad ni Trillanes.
Oo. Oo. Kaya nga, alam mo ba, darling, ngayon bigla instant lang mga along sa, sa, sa mga D D S.
Itong si Stephen Sackur.
Magaling talaga siya. Uh, magaling na interviewer talaga at nilagay niya
Magaling siya. Oo.
In-interview siya?
talaga. Ay, napakaganda.
Oh,
Hindi mo ba napanood?
Hindi. Ano ba yun?
Sa Hard Talk, sa B B C.
in-interview siya yung senator, sa Hard Talks, in-interview si, si Antonio
Ah, B B C.
Bay,
Trillanes.
Oo.
napakaganda. Napakaganda na.
Napakaganda nung interview.
Sino si Trillanes?
Si Trillanes.
Hindi, ang
Ano?
Uh,
maganda yung resulta ng interview kasi nagmukhang
Ay, in-interview siya ni...
nag, nagkalat.
nag, nagkalat.
So, mat- matindi tong, matindi yung hard talk talaga.
<laughs> Uh, magaling
Nagkalat.
Hmm.
yung Hard Talk.
Ang sabi ko nga, eh yun na nga, yung ang mga ang mga gumagamit daw ng drugs sa Pilipinas, sinong ganun kadami at puro naman marijuana ang ginagamit.
Bakit ano sinasabi niya? Ang ano?
Uh, meron siyang, meron siyang figure na yung ninety percent daw na sinasabi ng otoridad, Metro Manila lamang, napakababa raw sa buong countryside.
Puro daw marijuana ang ginagamit, hindi shabu. ninety-eight percent ay sa Metro Manila lang yon. Sa, sa, sa ibang, sa countryside daw, twenty-seven percent lang. At saka ang sinabi niya na tarilagan muntik na ako nahulog sa upuan ko, ay mas marami daw dito, mga marijuana lang naman ang tinitira, hindi
Hmm.
Uh,
shabu.
Ganon?
Oo.
Sabi niya yun.
Hmm.
uh,
What, what, an- anong, ano, anong authority ang uh,
Kaya, bas, eh, hindi ko nga, wala, wala siyang
wala, wala naman siya sinabi. <laughs>
nire-report niya?
sinabi.
What particular agency was he, ano?
Tapos, ang natawa ko, tinanong siya ni Sackur, Democrat ka ba? Do you consider yourself Democrat? Ah, di sabi niya, oh, I'm a member of the Nationalist Party. Di sinabi siya ni Sackur, I'm not talking about your party affiliation. I'm talking about whether you support democracy.
Hmm.
Sabi ko, ano ba to? Kawawa naman tumamang ito.
Uh, sana man lang nakapaghanda.
Di ba?
Hindi, alam mo, mahirap talagang sagutin yung mga tanong na ganon. Yung diretsahan, no?
Mm-mm.
Kaya hindi ka, wala kang paikutan, ano?
Eto, <laughs> tapos may portion doon na talagang sinabi niya na, kaya ni Sackur, Uh, nilista, nilitaan niya nung host, oh, ikaw, nagkudita ka ng ilang beses, di ba?
Oh, ano? Hmm. Hmm.
Ganyan, ganyan, inisa-isa yung kay Gloria Macapagal Arroyo, nakulong ka.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sa tingin mo ba, karapat-dapat ngayon na magkaroon ng kudeta? Sabi niya, hindi na daw.
Hmm.
Kasi ang sagot niya, eh, marami pa naman daw legal ways. Eh, si Gloria daw, kaya daw sila nagkudeta, parang pinapalabas niya, dahil si Gloria daw na naging, nalagay sa power ng kuden.
Oh.
Siguro nung EDSA dos, di
Mm.
Oo, oo, oo.
ba? Na parang gustong sabihin, alam mo, hindi kudeta yung kay Gloria, kasi kung kudeta yun, hindi si Gloria Popoy, may junta dapat.
Hmm.
Mm.
Yun ang nagda, what makes a kudeta a kudeta is after the success, there is a, there is a junta.
Hmm.
Mm.
Hindi yun eh. Di kung ganun, di si Cory, kudeta din yun, di ba?
Hmm.
Ito bang, ito bang si ano?
Oo.
Ito bang si Trillanes sa uh, Prof, eh, malaya rin ba ito na mag-attend ng klase mo kung gusto mo?
Political science. Pwede. Alam mo, sa totoo lang, isa na nga yan sa ano eh, isa na nga yan sa plano ko na
Pwede ba bang turuan din ito?
Tutorial? Ay, mag-
na i-push sa Political Science Department ng kahit ano. Sa Philippine Political Science Association, parang gusto ko magkaroon kami ng kampanya na i-educate itong mga legislators natin at yung mga
Oo naman, yung mga legislators natin.
dapat, hindi.
sa basic concepts ng political science.
Meron naman tutorials. Uh, sa sa house dati, merong, uh,
Mm. Meron.
Mm.
at saka merong binibigay ng mga pamphlets. Pwede kang mag-attend. In other words.
Pero ang problema, may mga, buti yung mga alam nila na may limitasyon sila atin. Yung iba mga mayayabang sasabi, ba't ko atin dyan? Eh, hindi ko na kailangan yun, di ba?
At saka ano, dati nag-offer ng N C P A G nung panahon, nung panahon ni Secretary Briones.
O, ang N C P A G noon. Oo, ang N C P A G merong, ang alam ko, pero ewan ko kung pinapatuloy pa ng N C P A G
Uh, nag-offer and then on a regular basis naman, nag-offer din sila, may group, may N G O si Secretary Briones na tungkol naman sa budget.
sa budget.
Oo.
Mm.
Eh, importante yun na Tapos may grupo rin si Pana, sina ano, pro, sina paring Alex.
Alam mo, alam mo,
Ah, meron sila yung Foundation for Economic
Brillantes o Magno?
ah, Magno.
Hindi, Magno.
Magno.
Ah, Foundation for Economic Freedom or something.
Ah, uh, yun.
Ah, sa, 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 sa,
Ah, meron silang ganun.
Medyo economics naman yun.
Oo.
Oo.
Uh, ang focus doon.
Mm.
Sila Toti Chikiamco.
Yan, yung mga grupo na
Pero,
Dapat siguro.
yun. Meron ganun.
pero ang gusto, ang gusto kong malaman talaga, itong si Senator Trillanes, kung kaya na kaya pa ng aral ito, eh, hindi eh. Meron na siyang, meron na
Mm.
Set na set.
siyang, may ideology na siya.
Nakaset.
Akalain mo sagutin ng membro siya ng Nacionalista Party nang tinanong siya if you are a Democrat.
Mm.
Medyo, <laughs>
Yes, because I remember, my God. Baka akala niya yung Democrat, yung Democrat Party sa
medyo, medyo sabit.
Party sa Amerika.
Amerika.
<laughs>
Diba?
Ang, hindi, kayo ba, in your, in your view, bilang ikaw, Professor Caton, ah, pag may mga tao, may mga mindset na, pwede po bang uh, maturuan nyo?
Maturuan? Hindi na.
Ha?
Yun ang sinasabi ko.